Hi po mga idol, have a good day and welcome back to my channel. So mga idol, for today's video ay ituturo ko po sa inyo step by step kung paano po maglagay ng thumbnail sa long form video dito sa ating personal Facebook account. Dahil po mga idol, yan po ang katanungan ni Ma'am Rodora Summers. Paano maglagay ng thumbnail sa paggawa ng long form tapos reels at the same time na parehong may thumbnail? Sana masagot. Thank you. Alright po mga idol, kung gusto niyo pong malaman kung paano po maglagay ng thumbnail sa ating long form video dito sa ating personal Facebook account, ay panoorin niyo tong video na to hanggang dulo. So mga idol, tara na, umpisahan na natin. So mga idol, una, punta muna tayo sa ating personal Facebook account. Punta lang po tayo sa ating profile bio, tapos tingnan po natin ang ating timeline video para po mamili po tayo ng mga long video na lagyan po natin ng thumbnail. Tulad po nito, yan po. O diba wala pa pong thumbnail yan. At mga idol, dapat po meron na po tayong ginawang thumbnail photo. Tulad po sa akin, ito po. Paano magtanggal ng restriction o violation sa Facebook account. Yan po mga idol. So mga idol, pag okay na po, pwede na po tayo magsimula. So una, punta lang po tayo sa ating Google Chrome. Yan po. So click lang po natin si Google Chrome. At dyan po sa search section mga idol, ay i-type nyo lang po ang web.facebook.com. Yan po. Tapos mapunta po kayo dito sa login. Yan po. So mga idol, bago po kayo mag-login, click nyo muna tong 3 dots dyan sa taas. Tapos click po natin si desktop site. Yan po. Kailangan po mga idol, naka-check po yan. Tapos back na po tayo mga idol at dito na po tayo sa login. So mga idol, dito po sa login ay ilagay nyo lang po ang inyong email at saka ang inyong password. So ako po mga idol ay meron na po. So ito na lang po ang i-click ko. Yan po. At mapupunta na po tayo dito mga idol sa ating wall feeds. Yan po. So mga idol, nakikita nyo po yung profile picture nyo dyan. Yan po. So click nyo lang po yan mga idol. Tapos mapupunta po kayo sa inyong profile timeline. At i-click nyo lang din po yan mga idol. At dito na po kayo mapupunta sa inyong profile bio. So mga idol, nakikita nyo po dito sa right side. Yan po. Diyan nyo po hanapin ang inyong video na gusto nyo po lagyan ng thumbnail. So mga idol, yung sa akin ay nasa taas lang, yan lang po. So nakita nyo yan mga idol, yung video na yan. Nakita nyo po yung 3 dots, yan po. So click nyo lang po yan mga idol. Tapos po mga idol, marami po dyang choices. Meron pong pin post, i-save ang video, Kopyahin ang link, sino ang pwedeng mag-comment sa inyong post, i-edit ang post, i-edit ang audience, i-off ang mga notification para sa post na ito, i-off ang mga pagsasalin, i-edit ang petsa, i-embed, i-off ang star para sa post na ito, ilipat sa archive, at ilipat sa trash. Yan po mga idol. So mga idol, ang pipiliin lang po natin ay itong i-edit ang post. Yan po ang i-click natin mga idol. Tapos mapunta po tayo dito sa edit post. So i-click lang po natin tong video options. Yan po. At dito po sa video title mga idol, kailangan nyo po lagyan ng title yan para po mas maintindihan pa ng mga viewers kung ano po ang ibig sabihin ng inyong video. Tapos po mga idol, i-click nyo rin po itong sa baba, yung magdagdag ng mga tags. So mga idol, kayo na rin po bahala kung ano pong mga tags ang ilalagay nyo dyan. Basta related lang po sa inyong video. Halimbawa po mga idol, Facebook Reel, Facebook Reels Monetization, Facebook Reels Payout Method. Yan po mga idol, ganyan po ang mga tags. Then po, click lang po natin tong Add Captions. Yan po. So dapat po naka-on po tong Auto-Generated Captions. Tapos po mga idol, click lang po natin tong Change Thumbnail. At i-click lang po natin tong Upload Image. At magpa-pop up po dyan si Upload Image. So click lang po natin yan at mapupunta po tayo dito sa ating gallery. Then po, hanapin lang po natin sa ating gallery ang ginawa nating thumbnail photo para po sa ating long form video. Yan po. Then po, i-click lang po natin ang thumbnail photo. Tapos, i-click po natin tong i-save. Diyan po sa baba, yan. At ito na po ang ating thumbnail photo. O di ba mga idol, maganda po siya tingnan kasi nalagyan na po ng thumbnail ang ating long form video. Ganyan po mga idol. Then po, i-click lang po natin itong i-save. Diyan po mga idol sa pinakababa. Yan po, yan. At masisave na po ang ating thumbnail photo sa ating personal Facebook account. Yan po. So mga idol, bago po natin i-play ang ating long form video na nalagyan na po ng thumbnail, ay shoutout ko muna sina Simple Organic Gardener. Idol, pa-shoutout po kay J. Mera Gaspar at kay Valdemera Anti Gaspar. Mga fans mo sila, twins po sila, salamat. Good job po idol, more video po. So Simple Organic Gardeners, maraming salamat po.
At shoutout ko rin po si Joy Mera Gaspar at si Vladimira Anti Gaspar. Hello po, twin sister. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsuporta dito sa aking channel. Shoutout po sa inyong dalawa. God bless po. So mga idol, please paki-follow po ang kanilang mga personal Facebook account ng twin sister. So mga idol, kung gusto niyo pong bisitahin ang kanilang mga personal Facebook account, ay ilagay ko po sa description ang mga link ng kanilang personal Facebook account. Maraming maraming salamat po mga idol. At shoutout ko din si Isaac Shine World. Thanks for sharing, watching from Turkey, Kabayan. Hello po, Isaac Shine World. Shoutout po sa'yo. Thank you for dropping here my channel. Keep safe po. God bless. At shoutout ko rin si Raisa Tikelio. Idol, lagi po akong nanonood ng mga videos nyo. Shoutout po here from Saudi. Hello po Raisa, shoutout po sa'yo. Thank you so much po for always support my channel. Keep safe po. God bless. At shoutout din kay Dante Byron. Maraming salamat sa iyo, idol. Pa-shoutout Ivan from Sucat, Muntinlupa. God bless more videos you make, idol. Hello po Ivan, shoutout po sa iyo. Thank you po for always support my channel. God bless po. At shoutout ko rin si Lorna Olan Vlog. Thank you for sharing this content. Very useful talaga. Sending love and support from Hong Kong. Hello po Ma'am Lorna, shoutout po sa iyo from Hong Kong. Keep safe po. God bless. Thank you so much po for always support my channel. At shoutout ko din po si Mary Ann Dizon. Salamat idol, napakaliwanag ng tutorial mo from Bongki Angeles, Naic, Cavite. Watching now. Hello po Ma'am Mary Ann Dizon, shoutout po sa iyo from Naic, Cavite. Thank you so much po Ma'am Mary Ann for always support my channel. Keep safe po, God bless. At shoutout ko din si Lord J Mix Vlog, Lilian Del Rosario, JC Crisostomo, Rodora Summers, Feliciano Inad, Rafael Flora TV, Extano TV, Lolo Not, Ophelia Manatad, Kuya Ian TV, Baby Basyang, Kat Renji, Rica Mero, Tarsila sa Province. So mga idol, shoutout po sa inyong lahat at maraming maraming salamat po for always support my channel. Lalong-lalo na po ang mga OFW na lagi pong sumusuporta sa aking channel. Maraming maraming salamat po. Mag-ingat po kayo palagi. God bless po. So mga idol, proceed na po tayo. So ito na po yung long form video na nilagyan po natin ng thumbnail photo. Yan po. So di ba mga idol, maganda na po siya tingnan. So i-play po natin mga idol. Yan po.
O diba? So, ganun lang po kadali mga idol maglagay ng thumbnail photo para sa ating long form video dito sa personal Facebook account. So mga idol, kung mayroon pa po kayong mga katanungan, put your comments below para po mabasa ko po yan at masagot ko rin po kayo. So mga idol, kung bago ka pa lang po dito sa channel ko, please don't forget to subscribe and click the notification bell para po ma-notify po kayo or ma-update po kayo pag meron po akong bagong i-upload na tutorial video. So mga idol, maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta dito sa aking channel. God bless po! Ingat!